Review ko muna. Ikaw naman. Tahimik, disente, maingat. Pero sa ilalim ng lahat ng yon, may taong nauubos ng galit. Kamusta, mga ka-review? Ako si Don Sine Suri at ito ang RebyuKoRebyuMo. Ngayon, pag-uusapan natin ang M M F F twenty twenty-four psychological thriller na Uninvited, ang pagbabalik ng Star for All Seasons, Vilma Santos, sa big screen. Isa itong kwento ng paghihiganti, mabagal, mapanlinlang, at walang awa. Ready ka na ba? Tara, review na natin to. Buod ng pelikula. Si Lilia Capistrano, isang babaeng nawala ng anak, ay bumalik para maningil. Sa ilalim ng bagong pagkatao bilang Eva Candelaria, pinasok niya ang mundo ni Gili Vega, Aga Muhlach, isang bilyonaryo na sa paningin niya responsable sa pagkamatay ng kanyang anak.
Eva. Eva Candelaria.
Sa isang engrandeng birthday party, dahan-dahang lumalapit si Lilia kay Gili, hindi para makipagbati, kundi para wasakin siya mula sa loob.
I knew there was a reason kung bakit kita nilapitan. Anong ginagawa mo dito, Eva?
Mga pagganap. Ang performance ni Vilma Santos bilang Lilia Sash Ifa ay hindi explosive, at yon ang nakakakilabot.
Sobrang saya buhay. Huwag kang mawawala. Pirmahin mo muna.
Kalma, refined, pero may dalang matinding paniningil.
Mawawala ako dito.
May naalala ka pa sa'yo, Or yung feeling mong totoong memory?
Isa itong comeback na hindi lang para sa pangalan kundi para ipakita na kaya pa rin niyang dalhin ang isang
My dad, he's a freak show.
Ginaway siya ng dad.
pelikula mula simula hanggang dulo. Si Aga Muhlach naman, bilang isang morally gray na businessman, ay epektibong naipakita ang duality ng charm at delikado.
Sinusubukan ko kahit na mag-isa lang, pero parang ang hirap.
Si Nadine Lustre, bilang anak niyang si Nicole, ay nagbibigay ng kaunting init at kabataan sa madilim na mundong ginagalawan ng kanyang ama. Direksyon at teknikal na aspekto. Sa direksyon ni Dan Villegas, lumihis siya mula sa dating rom-com territory at pumasok sa mas
Sobrang pagmamahal ko sa kanya. Ayoko na meron pa siyang ibang mamahalin.
I know everything about you.
seryoso at atmospheric na storytelling.
Every fucking thing.
Walang masyadong jump scares.
Ang sangsang ng amoy.
Ang takot ay nagmumula sa tensyon. Ang mga eksena ay pinatagal, pinatahimik, pinatingkad ng ilaw at anino.
Tagal ko nang pinaghandaan pagkatapos ng ginawa nito.
Maingat ang pacing, deliberado ang bawat galaw, bawat salita.
Tatahimik. Ang pangalan ng papatay sa'yo. Putang
At oo, maganda ang kulay at production design, elegante pero may lamat tulad ng mga character.
Putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo.
Sound design at musika. Hindi todo ang musika pero tama ang bitaw.
Mana sa akin ang anak ko. Si Nicole?
May mga eksenang tahimik pero nakakabingi dahil sa tensyon.
Inisip ko nga kung dapat kong ikatuwa. At least hindi siya nagmana sa tatay niya.
At kapag pumasok ang score, alam mong may mangyayaring hindi mo gugustuhin.
Feeling ko,
Mga tema. Uninvited ay hindi lang kwento ng paghihiganti. Isa rin itong pagtingin sa epekto ng trauma sa klase-klaseng anyo ng kapangyarihan at kung gaano kalayo ang kayang tahakin ng isang ina para sa hustisya.
I haven't seen the website yet.
Sa dulo, hindi ito tanong kung tama o mali ang ginawa ni Lilia, kundi kung kailan talaga nagsimula ang pagkasira ng lahat.
I hate everything that he does.
Huling salita at rating. Kung hanap mo ay mabilis, maingay at literal na horror, hindi ito yon. Pero kung gusto mong namnamin ang bawat galaw ng isang taong determinadong gumanti, Uninvited delivers. Mapanlinlang, classy, at mabigat. Kaya ang final rating ko para sa pelikulang ito, nine out of ten. Ikaw, napanood mo na ba ang Uninvited? Team Lilia ka ba o Team Hustisya?
Like fucking weird bitch.
Komento mo na nasa baba. Kung gusto mo pa ng mga pelikulang may lalim at tension, mag-subscribe ka na. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga review natin. Ako si Don Sine Suri at ito ang RebyuKoRebyuMo, kung saan ang pelikula sinusuri natin ng hindi basta-basta. Rebyu ko muna, ikaw naman!